What's up, mga katikal?
What's up, mga katikal?
Umpisahan natin to yung araw na to na maging masaya at maging makulay, mga idol.
Ayan, gagawa po kami ng...
Siyempre, gagawa kami ng may display. Siyempre, para naman may dagdag tayo sa panibagong video natin, mga idol.
Oh, kasi ano, wala pa rin kami magawa eh.
<laughs> Ayan, epekto ng quarantine, mga idol, papagandahin natin ang ating terrace. Yung nasa labas. Ayan. Papakita namin sa inyo. Tara. Takpan mo na. <laughs>
Eh. Ito yung mga gagamitin natin kasi dapat itatapon na namin to. Ano pala gagawin natin? Hindi natin sinabi. Mag-ano kami? Lalagay kami dito ng mga tanim. Kaya siya, bibili muna siya ng lupa. Kasi wala naman kaming lupa. Ito, gagawin ko na ito mamaya. Bubutasin ko na, no? Putulin ko na to. Linis pa tayo dito.
Ano, bibili na ba ako ng lupa?
Yes, bumili ka na ng lupa. Bye muna, mamaya babalik.
Guys, magpe-prepare na ako para naman eh, mamaya nandun na ako sa circle. Yan, sa City Hall ng Quezon City. Pupunta na ako, magbibihis muna ako, guys. Ito. Okay, paalam muna. So ayan guys, pupunta na tayo ng ano, sa Quezon City Circle para bumili ng lupa, guys. Kita-kita na lang tayo doon na. Okay, sige, tara.
Chip, saan po ba bandang parking lot? Parkingan, saan po ba yun?
Diyan sa may kanto kaliwa.
Thank you, sir. Oh, so ayan guys, nandito na tayo sa Quezon City Circle. Ayan, kung napapansin nyo. Dito tayo ngayon sa parking lot. Okay. Umpisa na natin maghanap ng lupa at syempre bibili ako ng lagayan nun. Kasi kulang na yung ano namin. Yung galon eh, baka kulangin. Oo. Oh, tara. Maghaharap tayo, lalagay ko muna tong helmet dito sa aking box. Okay, let's go. Ayun, may lupa dito kaibigan. Oh. Ate, magkano yung lupa nyo?
2,000 lang sa Tatlo na, ay tatlo 200.
Magkano yung sa lupa? Tatlo 200.
70 po isa. Mas malaki pa tubo niya sa atin eh. Makmak. Pira mo daw, mahulog, ano?
Ano?
Bibili ko na lang kaso.
Huwag ko anong pinakulo ng itlog yan. Hindi na naman. 90. Hindi na po muna.
Te, magkano yung mga ganito nyo, te?
Ah, 40 po. May plate po yan.
Pag tatlo.
40 po, 120. Ito po ang 300, oh.
Saan po?
Walang plate.
Ah, wala siyang plate.
Ito may plate. 300. Pero, iyan ba yung ano?
Sa terrace po kasi namin. Pwede naman to, kung terrace lang, te, di ba?
Oo, oh, ayan, pwede rin. 300 naman yan.
Magkano yung lupa nyo, te? Meron lupa po ba kayo?
70.
Magkano yung tatlo rin?
210, 210 ang tatlo, 200 na lang ang tatlo. May tawad ka na. Thank you, Mana.
Sige, te, pabili ako nitong ano, tatlo.
Ilan?
Tsaka ano, tatlong lupa. Te, daanan ko lang, te, mag-ikot-ikot muna ako dito, te.
Ah, sige, sige ah.
Andyan lang naman yung motor ko, eh. Ano guys. Ikot-ikot muna tayo. Yan, sa mga gustong bumili ng halaman dito sa Circle Yard, guys, ang dami kayong makikita dito. Ayun. Mukhang bawal pa yata mag-ikot-ikot dito, mga kaibigan. Ayan. Ayan na, nakikita ninyo. Mukhang bawal pa yata mag-ikot. Yes. Wala pang katao-tao. Ayan guys, kung napapansin nyo eh, walang ganong tao dito. Oo. Ayan oh. Ano na. Tara.
Tayong mga pananim sa bahay. Tanggalin natin yung ano.
Tayo mga mahalagang bagay, mga ate, medyo mainit na rin, no? Bawal tayo masyadong ma-expose sa labas eh. Alam mo naman na pandemic ngayon panahon natin, di ba? Mag-ingat-ingat mo tayo. Tsaka sa mga ano, yung mga gustong bumili ng halaman, oo. Eh, dito kayo pumunta sa tapat ng Commonwealth. Doon kasi sa isa sa pinasukan ko kanina sa may North Banda, eh, sarado. Dito daw yung daanan na gustong bumili ng mga halaman. Yan guys, kaya dito kayo pumunta sa mga gustong bumili ng halaman dyan. Sa may tapat na Commonwealth. Yan, tara balikan natin si ate.
Pa po siya ng lupa. Ayun, ayun, ayun. So ako gagawin ko para mamaya pagbalik niya ay meron na siyang, ay meron na kami paglalagyan ng lupa kasi magtatanim po kami ng
Nay, kunin ko na po. Well guys, kunin na natin. Ito na siya, naka-ready na. Sa aking tatlong paso na binili ko. Naka-plastic.
Magkano lahat, Nay?
300. 100 at saka 200.
Opo. Ito po, Nay. Thank you po.
Thank you.
Salamat. Ayan, dadalhin ko muna ito doon, mga kaibigan. Ay, lalagay ko lang yung mga nabili ko dito, guys. Hintayin niyo ako dyan. Kunin ko lang. Yeah. So, ayun, mga katikal, bali, pauwi na tayo. Tara. Uwi na tayo. Let's go. Nilolokohan tayo. Ito talaga, niloloko na ito. <laughs> Turo niya pag ganun destination, pakabila, di ba? Ang ganda. Ang galing.
Few inches later.
Yan guys, nandito na tayo, nakabalik na. Yan ha. Eh, ayusin na natin doon. Paparada lang ako. Parada muna tayo. So ayan guys, ito na nga yung lupa na nabili ko.
Yan, nakabili na siya ng lupa.
Tatlo. Oo, kahit pa paano eh, may napundar na tayo, di ba?
At nakabili na rin siya ng
Nakabili na rin kami ng lupa, di ba? Oo, kaso lalagay namin sa paso. <laughs> Lalagay namin sa paso, guys.
kaya yung ginawa ko kanina.
Ayan. So, bali makikita niyo yung mga ilalagay natin dito. Nasaan na yun? Nasaan na?
Andun yung ano.
Ito siya mga kaibigan. Yan. Ano yung ilalagay natin? Bulok.
Ayan yung ilalagay natin sa ano
Bulok na. Sige nga.
Ano po ito? Lemon.
Oh, hindi mo na kinakita. Ito na lang. Sila ka tumupunta. Ito lang kasi ito. Ito lang ito.
Maglagay ka na muna ng ano. Okay na yan. Ako bahala dyan. Maglagay ka na ng lupa dito.
Ito yung tanggalan natin.
Huwag na, kami.
Gawa ka ng ano, ganito.
Doon o, sa may basura.
Ayan.
Siksik, siksik.
Start na guys. Start na tayo. Nakita mo yung gunting ko dyan? Ha? Nakita mo yun? Napulot ko. Start na tayo guys. Lalagyan na siya natin ng lupa. Ayan, kung makikita niyo yung lupa niya.
Sa probinsya lang namin eh, hindi naman binibili to.
Nagmahal na, no?
Oo,
Magkano na?
hindi naman binibili yung lupa eh. Kukuha ka lang sa probinsya pagka itatanim. Dito, pati lupa kahit sabihin mong ultimo sa pasulang, nababayaran na. Grabe talaga sa Maynila, mga kaibigan.
Magkano bili mo?
70 ang isa na ito, mga kapatid.
Dati 50 lang, no?
70.
Dati 50.
Oo, 70 ito ngayon. <laughs> Ayan. Dagdagan natin yan, mga kaibigan, kasi pag nabasa yan, alam niyo naman pag nabasa yung lupa, di ba?
Basa pa ah.
Lumiliit yan eh.
Okay na yan.
Nagsisiksik.
Hindi pa nga nalalagyan ng pananim. Pinuno.
Ngayon, no? Kita niyan? Kita nyo? Bobo ka? Yan guys, ha? Lalagyan natin yung tatlo. Tatlo na yung lalagyan natin.
Guys, meron kaming 7 lalagyan ng tanim. 7.
Saka mo na ano to.
So, ano na?
So ayan guys, tapusin na naman na natin dito. Dahil medyo magiging busy na yan. Ayan, kaya kung ako sa inyo eh, subscribe nyo na ang aming channel, Paobelle TV mga kaibigan. Kung nakikita nyo lang yung red bell button dyan sa baba, yung bell button dyan sa baba mga idol, click nyo na yan para more updates kayo sa aming mga i-upload na video, di ba?
Yes. At saka huwag niyong kalimutan mag-like,
Share,
mag-subscribe with
notification bell mga idol. Kaya mga idol ay magkita-kita tayo sa susunod nating vlog. Let's go!
Ay.